Hey Rockstars, welcome to the Toronto Graphic. And yes, may bago tayong vlog, no? Actually, dyan yung mga bata, naglalaro sila. So, medyo mas snow ngayon, but yeah, it's negative 13, I think. So, yeah, quite bearable naman. So, yeah, uwi na ba? Uwi na ba tayong lahat ng Pilipinas? Man, ang daming nagpo-post ngayon, no? Actually, nakikita ko sa mga Facebook groups na maraming nagbabalak na na umuwi or marami rin mga anxious, nangangamba na malamang eh mapauwi sila ng Pinas ng wala sa plano, no? I mean, alam naman natin, di ba, na iba yung uuwi ng bakasyon lang or nag-decide na na bumalik na lang ng Pilipinas. Iba yon sa talagang mapapauwi ka dahil due to circumstances like this na marami mga changes yung ginawa yung IRCC, no? Tungkol sa mga unang-una, kaka-release lang nila about 2 days ago ng listing of jobs na eligible to apply for the PR pathway, no? Yung mga pwedeng makapag-apply ng permanent residency dito sa Canada. So, unfortunately for many of us, marami ang hindi pasok yung mga field of work nila, yung profession nila doon sa mga eligible. To name a few, andyan ang mga nagtatrabaho under healthcare, of course, no? Yung mga sa construction and consulting, and yung mga skilled jobs nandyan, no? Pasok yan, no? Meron kasi silang tinatawag na tier 0, tier 1, and tier 2. So 2 days ago, yun ang hinihintay ng marami, yung tier 2, which is yun yung mga somehow more common na trabaho, no, and job titles, no? But again, unfortunately, for some Filipinos and other nationals, hindi pasok yung current job nila for the PR pathway. And yeah, man, it's a huge blow. And so ngayon, maraming lumalapit sa mga consultants, no, immigration consultants, yung iba nga sa mga lawyers pa mismo kung anong paraan ang pwede nilang gawin. But hindi madali. Unang-una, may gastos din diyan.
So, hindi naman lahat tayo eh financially capable na magbitaw na magbitaw ng pera para sa mga ganung bagay or ganung hakbang, di ba? So, yeah. Lalo na ngayon yung mga, kasi mayroong mga currently yung mga out of status, walang trabaho, like me, no? And yeah, siguro dasal na lang and hopefully, kasi so far sunod-sunod naman yung paglabas ng IRCC ng mga rules, no? And hindi naman lahat eh unfavorable sa atin, yung iba naman ay pumapabor, fortunately. But yeah, it's just saddening na meron tayong mga kababayan, or should I say marami tayong mga kababayan na namomroblema ngayon, guys, no? So sana magawa nila ng paraan. Let's hope for the best for everyone. And yeah, sana matapos na to, no? Kumbaga blow by blow eh, since last year. Sunod-sunod yung paglabas ng bagong ruling ng ICC. IRCC, sorry. So, yeah. Hintayin lang natin and for sure may mga lalabas na bagong rulings dyan, and as much as I can, I will keep you guys updated for about what's going on here. And yeah, wish for the best for everyone. And sa mga nagpaplano na pumunta rito, you need to do proper planning and studying, researching, no? Kung ano yung mga kailangan or at tamang gawin. Marami tayong mga vloggers dyan. Andyan ang IRCC website, canada.ca, gov, .gov or .ca, I'm sorry. Basta yung Canada website mismo, makikita nyo lahat doon yung mga requirements and proper procedures to come here. So, ayun lang, no? Kung nasa tamang proseso, wala namang problema. Yung waiting game lang ang medyo matagal for due to other circumstances and some reasons. But yeah, hindi naman imposible, no? But again, we need proper planning and research coming in here. So, yeah. Again, this is the Toronto Graphic, and sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, please do so. Marami pa tayong pag-uusapan dito sa channel na to, no? And yeah, lumalamig na, umuusok na yung bibig ko.
Next video na lang, and again, I will keep you updated as much as I can in regards to living in Canada and Filipinos in Canada in general. So yeah, stay safe tayong lahat and thank you for visiting.